Like to say something to the bride and groom? Darating ang panahon.
Alam ni Betsy na tutol talaga si Jenna sa kanyang mga plano, kaya naman gumawa siya ng paraan kung paano masisira si Jenna at itong si Robert. Sinira niya ang kanyang sariling gown at iniisip ni Robert na si Jenna ang gumawa noon kahit nga mismo si Betsy talaga ang gumawa ng bagay na iyon sapagkat gusto niya na magalit nga si Robert sa kanya at nang sa ganon magagawa niya ang kanyang susunod na hakbang na gagawin. Sa pagkakataong iyon na mamanipulahin nga niya itong si Robert at sasabihin na kailangan na nga nilang magpakasal dahil nag-aalala umano siya na baka umeksena umano itong si Jenna sa kasal nila at tutol siya sa naturang kasal.
Sabihin.
Ayaw umano ni Betsy na mapahiya siya sa harapan. Yun ang kanyang palusot. Ngunit iba ang kanyang gusto dahil gusto na niyang mangyari ang kanyang matagal ng plano na pakasalan siya nitong si Robert. Alam niya kasi na nagpaplastikan lamang silang dalawa ni Jenna. Ayaw nila talaga sa isa't isa. Kaya para siya ang manalo ay gagawin niya ang lahat. Pasusunurin niya itong si Robert. At kapag nangyari yun, wala nang magagawa itong si Jenna. Kaya naman kare-kare nga nitong si Betsy itong si Robert. Nagtataka man itong si Robert. Ngunit tela baga para siyang naging magnet na nga dito kay Betsy. Naging uto-uto na siya at sumunod na rin. Naawa kasi siya sa kalagayan din ni Betsy. Kaya wala siyang magawa kundi sundin na lamang. Sa madaling salita ay natupad ang hinihilingan nitong si Betsy. Hindi na nga naabutan nitong si Jenna ang naturang kasal sapagkat iniligaw din siya ng bruhang si Betsy. Yan, hindi niya agad natuntun kung saang room na ang court. Nangyari na nga ang matagal nang kinakatakutan nitong si Jenna, ang maikasal nga si Robert dito sa kanya best friend na itong si Betsy. Alam niya na ginawa lamang ni Betsy ang bagay na iyon dahil gusto niya gumanti sa kanilang dalawa ni Gerald. Sinabi pa at binalaan pa siya nitong si Betsy na sa ngayon masaya na siya sapagkat sa kanya na ang kanyang ex-best friends, sa kay Betsy naman umano ang kanyang ama. Kaya kung ano man ang kasalanan niya ay quits na sila.